Hi guys! Welcome to my channel!
Channel!
Yon, so for today's video, tuturuan po kami. So marami na kasi nakakalimot sa mga larong ganito. Tas ano, puro cellphone na kasi ngayon, di ba?
Pwede rin, pwedeng laruin.
Gadgets. Ito naman, dito sa amin uso pa to, lalo na sa mga bata dito. Mga kapatid ko naglalaro pa ng ganito, turumpo siya. So magpapaturo tayo ngayon. Tapos gumagawa pa rin sila ng ganito, ng turumpo, di ba?
Ay, ito nga pala ito.
Si Dada gumagawa ng turumpong ganito. Ito naman, akin na ngayon, Richard.
Ha? Golf?
Ito naman golf, ano, ano golf ball? Golf ball ba yung tawag dito? O basta yun, na nilagyan nila ng pako, pinakuha nila. Tunay na golf ball to, mabigat siya eh.
Ito yung mga ginawa niya.
Tapos ito naman yung ibang ginawa ni Dada. Wala lang, hinahasa lang, kuha lang ng kahoy. Mas maganda yung kahoy ng ano, anong kahoy yun?
Bayabas.
Bayabas, para mabigat. Tapos, madaling kinisin ba yun?
Yung ano,
O yun, mas madali siyang kinisin. So yun guys, huwag na muna natin gawin yung sa gano'n. Kasi di ko talaga matutunan eh. Mahirap siya, pero yung mga kapatid ko, kaya naman nila ano, gawin yun. Nga, Richard, ikaw.
parang hindi ko kaya.
Eh, di ba nagawa mo yun?
Try lang. Pag ano,
Ah, hindi. Eh, paano yun? Ah, kailangan mapunta rin dito, gano'n.
ah, mahirap kasi yun. Ay, dyan, try ko
Ah, di pala nila gano'n kaya. <laughs> Hindi, maliit yan eh.
Yung mga tornilyo, napagana niya eh. Ay!
Ang ganda sana ikot noon. Ito, last try. Ta. Ipapaikutin ko, tapos ilalagay ko sa kamay. Last try yan. Tapos after nito, punta tayo sa ano, alternatives. Kasi kung wala kayong kahoy dyan, lalo na yung sa mga wala sa province, tapos walang panggawa nito, meron namang ibang pwedeng gawin. So, papakita ko mamaya. Ba't ganun tagilid? Pag dito umano, pag dito gumana, punta tayo sa alternative. Wait lang, naman tinanong ka. One, two, three.
Tama.
Ala, ayaw. Buisit.
Kuya, kapag nakaganito, saka mo dadakutin na gano'n.
Paano ba ganon? Eh, pag ginanong ko kasi, dito na ano.
Eh, pwede yan. Kahit doon.
Okay na ngayon, doon na tayo sa ano, alternatives, kaya hirap naman. Pinakita ko lang talaga sa inyo kung paano laruin, lalo na sa mga hindi pa nakakaalam na yung about dito sa laruan na to. Kasi ito larong Pinoy to, lo. Larong Pinoy ba to? Di pa sure eh.
Pagka...
Sa mga walang panggawa ng ano, ng turumpo, pwede kayong, may alternatives na ano naman, para gawin to. Yung para gumawa ng parang turumpo din. So ito gawa siya sa takip ng ano, Coca-Cola, basta takip ng soft drinks, o kung anong takip.
Eto, gawan takip. Coke, gano'n. Mm-mm. No, Zonrox, gano'n.
Kahit anong takip. O, sa Zonrox, basta yung maliit na ganito. Tapos medyo matangkad. So ito dalawa to, pinagpatong na ganun. Yan. Tapos nilagyan lang ng tape yung gilid para syempre hindi ko mawala.
Tapos, leteng.
Tapos pako. O yan, pako.
Ako, yun. Okay, alambre. Alambre yung diretso. Pwede.
Yung makapal.
Hindi, yung ano lang.
Kahit, kahit hindi makapal.
Oo. Huwag lang yung malambot.
O, alambre daw kung pwede. Pero mas maganda pako. Ayun o.
Ako, mas maining.
May pako kayo dyan sa bahay nyo, bunutin nyo na lang.
Hmm.
<laughs> Tapos idiretso nyo, ayan, pwede yan.
Sa Coke.
Tapos, syempre, kailangan nyo tali. Tapos ito, kinabit lang to eh. Yung sa ano lang to. Ano ba yung tawag doon? Yung sa susi. Yung sunod-sunod. Basta yun. Pero pwede naman kahit wala nang ganito.
Keychain.
Tapos, takip na, ay yung pinakakatawan ng Coke yung taas. Yung sa ikot na gano'n. Yan. Tapos, paano ikabit? Wait lang. Alisin muna natin. Papakita natin paano ikabit.
Listen.
Ba't kahaba naman?
Pero mahaba yan.
So, ito yung, kumbaga magiging ano, ito yung magiging turumpo. Tapos,
Eto, isusuot nyo tong leteng dito. Pag ganyan, no? Pag ganyan.
Kailangan may pangsagot.
Oo, kailangan yung ganito, yo.
lang.
Etong bakal na to.
O yan, ganito daw. Ah, kailangan pa rin ng ganito.
Oo, bakal. O kaya tingting, ganon.
O, kailangan pa rin pala ng ganito or ting-ting daw.
Pang panghitak.
Tapos, ito isusuot nyo daw dito sa loob. Nakaganyan. Tapos, ito yung nasa labas.
To. Iipit nyo ganyan gamit to. Yung lalaki, gaganon nyo pa Oo, gitna lang.
Sa gitna lang. Ah, okay, okay, okay. Papakita ko.
Ikaw, ikaw. Huwag ka naman ito.
So, yun. Yung pagkakabit daw nito, ganito. Di ba ito yung, ano, yung pinakadulo. Tapos, ito yung taas. So, pag ganyan. Sa gitna lang dapat na part. Tapos, ikot lang natin. O, tapos, paano yan?
Ganyan, no. Ganyan, no. Okay, kapag ka todo na, igaganon nyo dito.
Ah, oo. Teka, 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 teka.
Oh. Hindi, tuturo ko sa'yo. Tataba mo na nito. Ito, ito, itong daliri.
O, yung tuturo.
Tuturo, tuturo.
Loko.
<laughs> Gaganyan nyo yo. Tapos, nakaganyan, nakahawak na ganyan.
Ah, ah.
Tapos, pag ano nyo.
Oh, wait lang, wait lang, wait lang ako muna. Paano? Teka, umaano pala siya. Mo?
Pagka,
Oo. So, yun. Go. Ayun, oh, umikot siya. Ganun lang kadali. Pa, ihilahin lang siyang ganun. Nagaganon din yan? Hindi. Hindi.
magan. Pagka magaan yan.
Ang tagal lang
Five minutes later.
pa maganda ano. <laughs> Hindi ata mali yun. Okay na. Ay, picture ba yan?
Mm, hindi, video.
<laughs>
Di ba?
One, two, three. <laughs>
Pero alam mo maganda yung lighting kapag nakailaw, nakaano ko, labit ka dito.
Mas meron akong bilad sa araw.
Yan. Chad, wag ka sumama.
Oo.
Yan. <laughs> Hala, ang ganda ng...
Ay, papaikutin ko pa. Baka nga hindi siya. Guys, eto. Pinakamagaling mag-trumpo dito. Baka di na yung
<laughs>
<laughs>
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock.
So yun guys, that's it for <laughs> English English pa kasi. So yun na yung ngayong video, yung ngayong araw na video. So ne, uh, abangan nyo sa next video namin kung ano yung mga pwede pang laro during quarantine kasi mas pinahigpit na yung quarantine ngayon. Kaya stay at home lang. Uh, magpapa, uh, magpi-video na lang kami kung ano may mga pwedeng pagkaabalahan para pangalis ng ano, pagka-bored sa bahay.
Ganun.
So,
So yun guys, eh, syempre huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Mag-like.
<laughs> Huwag nyo kalimutan mag- mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Dito.
Syempre, huwag nyo ganun.
<laughs>
Syempre, i-like nyo yung aking video kung nagustuhan nyo yung video na to. And share nyo na rin. So yun guys, thank you. Richard, takman mo na! In three, <laughs> Jamill, two, one. <laughs> Yun na lang.
Tutulog pa yan eh. Tutulog pa yan. Hanggang matapos yan. Hanggang matapos yan ikot.
Katagal no.
Minsan nga, natutulog pa yan. Nakaganyan lang. Naka-steady. Hindi gumagalaw.
<laughs> No, okay.